Hello guys! Ayan, yung mga nabasa natin sa ulan. Ano yan? Putputan, ang tawag nito? Yung ganito oh, yung gamit nito. Para yung mga tubig dito mawala. Kasi pag may araw na, baka ano, masunog yung ibabaw nila na may ano, may tubig, nakapundo na tubig. Ayan, kailangan natin kunin yan. Today nga pala guys ay Friday. Mahal na araw ay ngayon. Ayan. Kaya umaga pa lang dito na ako sa bahay. Ayan, dito lang kami sa bahay nag ano, stay. Kasi nakaugalian na namin pag mahal na araw, dito lang kami sa bahay. Walang labas. Walang gala. Kasi mahal na araw ngayon. Kaya ang gagawin ko ngayong umaga ay tawag nila ito, magputput <laughs> ng mga ano, tubig sa ibabaw ng mga ano natin, succulents. Para pag may ano na, may araw na, ayan, wala nang ano, tubig yung ibabaw, hindi na ano, masusunog yung mga ibabaw nila. Kasi pag may tubig, ano, masisira yung ano nila, masusunog yung mga dahon nila. Kaya ayan, kukunan natin ng mga tubig yung ibabaw. Yan din. Ayan lang yung gagawin natin ngayong araw na to, magtanggal ng tubig. Kakangalay. Ayan. Malapit na. Yung iba naman walang ano, nakapundo na ano, tubig. Yung iba lang na natatamaan talaga masyado ng ulan. Ayan. Nakakangalay. <laughs> Ayan yung heart choice. Si Vampire. Ito si Walter. Ayan. Ang lusog ng mga leaves ni Walter, oh. Ayan, oh. Ito si Elation. Dito na naman tayo sa kabila. Dito. Magtanggal din tayo ng mga napundo ng mga tubig.
Alam niyo, mula nung hindi umulan, hindi na ako nagkaganito. Ayan, nag-imbak na ng tubig sa ibabaw ng mga leaves. Ito din, ang dami sa ibabaw. Ayan, oh, ang dami, oh. Tanggalin natin para hindi na masira yung mga leaves nila. Alam nyo, ilang beses ko na bumili ng Mrs. Richard na variegated. Ganyan talaga yung mangyayari sa kanya. Ano ba dapat gawin dyan? Nalulusaw yung mga leaves nila. Ayun. Lusaw na lusaw. Dito na naman tayo. Dito sa ibabaw baka marami. Ayan. Ang dami. Kasi pag dito, umaga, may init na. Dami sa ibabaw. Ayan, oh, si Ghosty. Wala, parang natanggal si Ghosty. Ayan, parang natanggal si Ghosty. Asikasuhin ko yan mamaya. Ito, ang dami din. Tanggal tayo ng mga tubig sa ibabaw. Kasi baka maano na naman. Ito parang marami to ah. Si Dugong. Ayan, ang dami talaga naimbak na tubig dito sa ibabaw nila. Ito din, ang dami. Ay! Dami oh, natanggal. Nakakangalay lang. Dito din kay Ivory. Ito si Ivory 2. Alam nyo, maganda si Ivory pag ano na, pag stress na stress na siya. Namumula yung ano niya dito oh, sa dulo-dulo. Ang ganda tingnan. Ito sa ating madiba na pinakamalaki kasi maraming mga naimbak na tubig.
Hindi ko pa nasali nung last, nung ano, yung sa balcony namin na mga succulents na nabasa din sa ulan. Dito ko lang naipakita sa inyo. Puntahan natin doon para magputput din tayo. Para matanggal ang mga leaves kasi may ano din doon, yung sikat ng araw. Ngayong umaga din. Natatamaan din sila ng sikat ng araw. Ayan. Ayan na guys, dito na tayo sa aming balcony, yung mga plants na nilipat ko. Ayan. Alam nyo guys, yun oh, si Purple Haze. Ang ganda na niya oh. Tingnan nyo. Yan, nagpugot din ako kang Purple Haze. Ayan, may ano na. May tumubo na sa kanya oh. Ayan. Ang ganda. Kunan din natin ng mga ano, tubig-tubig sa ibabaw. Yan, ang ganda talaga ni Purple Haze. Buyag, buyag, buyag. <laughs> Sa amin, buyag dito. <laughs> Na, yan, oh, ang ganda, di ba? Yung kulay niya, oh, purple. Kaya nga pala Purple Haze. Ito si Cleopatra. Ayan. Ito nga pala guys, oh, hindi ko talaga alam yung ano niya, yung name niya. May ano siya, may biak sa ano, sa leaves niya, may biak. Ayan. Hindi ko talaga alam ang yung name niya. Tagal na to sa akin. Mabait siya sa akin. Mabait siya dito sa lowland. Hindi ko lang alam yung ano name niya. Ito din. Ito yung pinakauna yata ako na ano na succulents na nabili ko. Pinabayaan ko na siya doon sa ano, sa dulo, hindi ko na siya pinansin. Pero pagtingin ko, ayan na, gumanda na siya. Ano kaya name? Ayun siya, ang ganda oh. Ang bubusog ng ano. Yang ating si Sang Ah. Yan, gumanda na din si Sang Ah. Tsaka yung ano natin, yung pinugutan natin ng mga Purple Haze. Ayan. Ayan na, may tumubo na sa kanila kang ano, yung pinugutan natin. Ayan oh. May tumubo na. Ayan na. Ayan din oh. Ayan oh, malaki na. Yung nagpugot-pugot tayo dito, di ba? Ayan. Hala, parang may ano, kumagat. Ayan oh. Parang may kumagat. Ano kayang kumagat nito? Ayan, may ano oh. Sino kayang kumagat? Sayang naman. Ayan din yung purple. Purple. Ano ba yan?
Yung Purple Delight natin. Yan, gumanda na din yung kulay nila. Tsaka yung ating Ghosty. Ayan din, may tumubo na sa napugot natin. Ayan, madami yung tumubo. Ayan, oh. Dito din, may tumubo na. Ang dami nang tumubo sa kanilang ano, yung mga pinugutan natin. Dami nang situbuan na sila. Ayan, oh. Oh, ang dami na ng ano. Magiging lush na lush na yan si Ghosty. At saka si Purple Delight. Ayan. Ito, ang laki na niya. Hindi ko alam yung name niya. Curly Curly ito. Ayan, oh. Ang laki na niya. Mula nang nilagay ko siya dito, na natamaan talaga siya ng araw. Ayan, lumaki ng lumaki na siya. Ayan, ang laki na, oh. Hindi ko lang alam yung ano ang name niya. Curly Curly. Tsaka ito din, ayan. Pagdating dito, ang kulay talaga niya is ganito. Yung ganito, oh. Parang pula. Tapos ngayon, hindi na. Kaya nilagay ko siya dito sa ano, direct sunlight. Ayan. Yan pa. Ito. Hindi ko din alam yung name niya. Parang magkatulad lang sila ng isa. Ito. Parang magkatulad lang sila. Ayan. Tsaka ito. Si, nakalimutan ko yung name nito. Flapjack. Pagdating ni Flapjack dito, pulang-pula yung mga dulo niya. Pulang-pula. Ang ganda talaga niya. Katagalan, ayan na. Namutla na. Iba na yung kulay niya. Ayan, oh. Nilagay ko dito pa gusto niya ng araw. Natakot kasi ako ilagay siya sa mga araw. Baka masunog yung mga leaves niya. Pa kasi parang manipis lang. Ayan, oh. Tsaka yung ating Darlie Sunshine. Ayan. Ano na din yung mga ano, napugot natin. Oh, may tumubo na din sa kanya. Oh. Ayan, dito may tumubo na din. Tsaka dito. Ayan, magkakalash na yung ano natin. Yung Darlie Sunshine na natin. Ayan, natatamaan sila dito ng ulan at saka init. Kaya yan, putputan din natin para matanggal yung mga ano, tubig-tubig.
Tsaka dito naman, ayan. Ito, hindi ko alam yung name nito. Ito nga pala si, ano ba to? Nakalimutan ko na. Crispy Beauty. Ayan oh. Mula nang dumating siya dito sa akin, ganyan lang siya kalaki. Hanggang ngayon, ganyan pa din kalaki. Ayun. Parang walang pinagbago. Tsaka yung ano ko, ano ba to? Yung, tawag ba dito? Si Paichi? Paichi ba to? Ayan oh, lumaki na siya mula. Gusto talaga nila ng araw, no? Dahil sila ng araw dito. Ayan oh. May ano pala, may net. Pero hindi masyadong anong yung net. Manipis lang. Ayan oh. Lumaki na sila. Tsaka si Dark Blossom. Ito si ano, si Dark Blossom at saka ito, hindi ko alam yung name. At saka to. Tsaka si Paichi. Tsaka ito si Star, ano ba yun? Starlight. Ito sila lahat ito, pati ito, yan. Yan si ano, si Purple, ano ba to? Ay, ano pala si Paul Bonya. Ayan, tagal na sila dito, rain and shine din sila. Ay, pinabayaan ko lang sila dito, hindi ko na pinakailaman. Pero pagkatagalan, ayan, ang ganda na nila. Ayun, gusto talaga nila ng mga ano no, mga ng ano ng init. Gumanda na sila. Pero yung iba, ito yung mga nilipat natin. Ayan. Ayan sila yung mga nilipat natin dito sa ating balcony kasi may ginagawa, baka mahulugan na naman sila ng mga semento at saka ano, mga bato. Tsaka dito din. Ayan. Ito nga pala si Silver Spoon. Tagal na si Silver Spoon dito sa akin. Lumaki na siya. Ayan. Ayun. Ito din si ano, si Canti Domingo. Ayun, gumanda din siya dito na nilagay ko. Kulang lang talaga sila sa init. Kaya hindi sila lumaki siguro, no? Yun din, oh, ang ganda na, oh. Hindi ko lang alam yung name niya. Ito si Lovely Rose. Ayan. Nilagay ko si Lovely Rose dito nung ano, una. Gumanda siya at ano, gumanda yung mga ano niya. Lumaki yung mga leaves. Pero nung nilipat ko siya doon sa ano, ayan na. Pangit na naman. Ayan, binalik ko na naman siya dito. Ayan. At saka yung Aron Pay natin. Ayan. Gusto ko ma-achieve na maano siya, last siya tingnan. Pugutan din natin yan. Soon.
Yan, ating pinakauna na Purple Delight. Ayan sila. Ayan yung pinakauna kong Purple Delight. Tsaka yun si Ghost Plant. Ayan, mga ghost plant natin. Ayan. At saka yung ano, jade, variegated jade ba yan? Tsaka may jade din ako ito na hindi variegated. Tsaka si Claret. Ito si Claret, tagal na to sa akin. Pinabayaan ko lang. Ayan oh, nagaganyan na si Claret. Ayan. Tsaka ito naman si Aaron P na una kong Aaron P. Ayan, si Aaron P. Yan yung pinakauna ko. Nagkaganyan din yan, katulad ni Claret. Pero, nang nilagay ko sila dito, natamaan talaga ng araw. Yan, gumanda na din si Aaron P. Yan sila guys. Ayan. Pero parang walang araw ngayon. Ayan oh. Anong oras na? Alas 8 na. Wala pang araw. Dapat ngayon, may araw na dito. Natatamaan na sila ng araw. Ayan guys. Baka uulan na naman. Pero pag mahal na araw dito, wala namang ulan. Init masyado. Ngayon, parang walang araw masyadong lumabas. Yan talaga si Purple Haze. Oh, ang ganda ni Purple Haze. Ayan, ang ganda ni Purple Haze. Sana tuloy-tuloy ka na. Yan, oh, ang kulay niya. Ayan yung ating Purple Haze. Pupugutan na naman natin yan para dumami. Ayan. That's all for today, guys. Thank you for watching. Please like, share, and subscribe to my channel, Del's Vlog. Bye! God bless! Mga ornamental plant ko pala yun, oh. Hindi ko pa na-arrange masyado. Ana.